Bes, saan ka mag-aaral ng senior high?
Sa Manila, bes.
Sa Manila ka din? Ako rin eh. Balak din ako pag-aralin ng nanay ko sa Maynila. Ikaw ba?
Wala eh, parang magtatrabaho na lang ako.
Nag-aaral ako sa Maynila. Gusto ko marami akong ano, bag.
Si Rysel yun ah. Sabi niya sa anak ko may gagawin siya sa kanila. Mapuntahan nga.
Ewan na na, ang dami kong bag.
Sige, tara na.
Tara! Tara!
Oh, Rysel.
Oh, Tita Lisa.
Rysel, saan ang punta niyo?
May lakad po kasi kami ng mga kaibigan ko, Tita. Sige na po, Tita. Tutuloy na po kami. Pakisabi na lang po kay Mercedes, magpagaling siya. Tara na. Uy, Mercedes. Balita ko. Dumating na ang tita mo galing abroad.
Talaga ba, Mercedes? Wow, edi madami kayong chocolate niyan.
Oo nga. Baka naman.
Oo na. Pero hindi pa nagbubukas ang bagay yung tita ko, kaya maghintay na lang kayo.
Ano ba yan? Eh, kailan daw siya magbubukas? Kapag tunaw na yung mga chocolate?
Huy, ano ka ba? Alangan naman pilitin niya yung tita niya, no?
Ano ba yan? Akala ko naman, meron na.
Hay nako, nagtampo na naman yung best friend ko. Huwag kang mag-alala. Oras na magbigay yung tita ko, bibigyan kita kaagad. Para hindi ka na magtampo.
Eh, paano naman ako, Mercedes?
Huwag kang mag-alala, bibigyan din kita. Kaibigan kita, di ba?
Wow, salamat ha.
Wala yun.
Mercedes, dapat mas marami yung akin. Kasi ako ang best friend mo.
Oo na. Ano ka ba?
Eto naman, hindi mo naman kailangan ipamukha sa akin palagi na ikaw ang best friend niya. Alam ko yun, Rysel.
Mas mabuti na yung pinapaalala ko sa'yo palagi. Kasi baka mamaya.
Pwede ba? Tumigil nga kayo dyan. Pareho ko kayong kaibigan.
Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Ito, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba.
Kanina puno ng gasgas, pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang.
At ikaw naman, Rizel, nakilala kita nung high school at ikaw yung naging best friend ko. Eh ikaw naman, Abby, ikaw yung naging kaibigan ko mula elementary. Eh kaibigan ko pa rin hanggang ngayon. Kaya pareho kayong kaibigan, maliwanag ba?
Teka, Bes. Di ba, magkaiba ang kaibigan sa matalik na kaibigan. Dapat, mas espesyal ang trato mo sa akin.
Bes, matalik na kaibigan o kaibigan, pareho lang yon. Ano ka ba?
Tama na nga yan. Umuwi na tayo. Baka maabutan pa tayo ng ulan.
Oo nga pala. May lakad pa kami mamaya.
May lakad kayo? Sinong kasama mo?
Oo nga, Rizel. Akala ko kami lang kaibigan mo.
Hindi, no? May mga kaibigan din ako sa amin.
Tara na, Mercedes.
Sige na, mauna na ako sa inyo. Baka nag-aantay na sila sa akin.
Bakit, Mercedes? Nagulat ka ba? Dahil may iba pa siyang kaibigan?
Oo, wala kasi siyang kinikwento sa akin.
Hayaan na natin siya. Buhay niya yan eh. Oh, Bes, napapano ka?
Anong nangyayari sa'yo, Bes? Huwag ka nga mag-inarte dyan.
Bigla akong nahilo, Bes. Sa init siguro ng panahon.
Naku, may lagnat ka, Mercedes. Kailangan mo na makauwi niyan.
Paano ka nilagnat? Eh, ang init-init ng panahon.
Hay nako, Rizel. Tinatanong pa ba yan?
Bes, pwede bang ihatid mo ako dun sa amin?
Ako? Bakit ako, Bes? Si Abby na lang.
Rizel, grabe ka namang best friend. Ayaw mong tulungan ang best friend mo.
May lakad pa kasi ako mamaya, Abby. Ikaw na lang.
Tumigil na nga kayong dalawa dyan. Ako na lang siguro uuwi mag-isa.
Baka mahilo ka naman sa daan, Bes.
Hindi naman siguro. Bahala na.
O sige, Bes. Ako na lang maghahatid sa'yo.
Papayag ka naman pala eh.
Nag-aalala kasi ako sa kaibigan natin. Baka mapano siya sa daan.
Tamang-tama, Abby. Andun din yung mga binigay ni tita ko ng mga tsokolate.
O Bes, yung mga para sa akin, huwag mong bibigay kay Abby ah.
Halika na, Mercedes. Alis na tayo.
Sige, Abby. Hello, Bes.
Hello, Bes.
Hindi mo ba ako dadalawin?
Naku, Bes. Pasensya ka na. May pinapagawa kasi si nanay dito sa bahay.
Ganon ba, Bes? Sige, di bali na lang.
O sige na, Bes. Magpagaling ka na lang ha.
O anak, sino yung kausap mo? Hindi ka ba dadalawin ng best friend mong si Rysel? Maglalabada kasi ako. Para sana may makasama ka dito sa bahay. Baka mamaya mahilo ka na naman. Wala ka kasing kasama sa bahay.
Siya nga po yung kausap ko kanina. Kaso, may gagawin daw po siya sa kanila.
Naku, paano niyan anak? Nakakahiya naman sa mga amo ko. Naka-oo na ako sa kanila.
Huwag niyo na po akong alalahanin dito. Kaya ko naman po mag-isa.
Sigurado ka ba anak?
Magandang araw po. Mano po.
Kaawaan ka ng Diyos.
Kamusta ka na, Mercedes?
Eto, medyo nahihilo at may lagnat pa.
Iha, may iba ka bang gagawin ngayon o pupuntahan?
Wala naman po. Bakit po?
Ah, pwede bang samahan mo muna dito si Mercedes sa bahay? Maglalabada kasi ako.
Nay, nakakahiya naman kay Abby. Naabala pa natin siya.
Naku, wala yun, Mercedes. Ano ka ba? Okay lang sa akin. Kaya nga ako nagpunta dito para kamustahin ka. Para samahan ka na rin. Naisip ko kasi na baka hindi makapunta si Rysel.
Tama ka nga, Abby. Busy siya sa kanila.
Dapat nga concerned siya kay Mercedes dahil siya ang matalik na kaibigan niya. Kaso,
Nay, hayaan na natin. Baka busy nga siya sa kanila.
Hayaan na po natin siya, tita. Mahirap naman po kung pipilitin natin siya.
O siya, sige na, aalis na ako. Abi, ikaw nang bahala kay Mercedes, ha?
Huwag po kayo mag-alala, tita.
Sige na po, Nay. Tumuloy na po kayo. Total, may nurse na po ako dito sa bahay.
O sige, alis na ako, anak.
Abi, maraming salamat ah.
Wala yun, Mercedes.
Bes, saan ka mag-aaral ng senior high?
Sa Manila, bes.
Sa Manila ka din? Ako rin eh. Balak din ako pag-aralin ng nanay ko sa Maynila. Ikaw ba?
Wala eh, parang magtatrabaho na lang ako.
Nag-aaral ako sa Maynila. Gusto ko marami akong ano, bag. Oo, syempre bag.
Si Rysel yun ah. Sabi niya sa anak ko may gagawin siya sa kanila. Mapuntahan nga.
Ewan na na, ang dami kong bag.
Sige, tara na.
Tara. Tara.
O, Rysel!
Oh, Tita Lisa.
Rysel, saan ang punta niyo?
May lakad po kasi kami ng mga kaibigan ko, Tita. Sige na po, Tita. Tutuloy na po kami. Pakisabi na lang po kay Mercedes, magpagaling siya. Tara na.
Hindi ko alam kung matalik kang kaibigan ng anak ko. Nung ikaw ang may sakit, halos doon na natutulog ang anak ko. Mabantayan ka lang niya. Samantalang ngayon siya ang may sakit, wala kang panahon sa kanya. Sa iba, meron.
Salamat, Abi, ha.
Buti pa tong batang to, may malasakit sa anak ko.
Magpagaling ka na, Mercedes, ha?
O anak.
Nandiyan na po pala kay tita. Napakain at napainom ko na po siya ng gamot, tita.
Maraming salamat, Abi, ha. Mabuti na lang naparito ka para samahan ang anak ko.
Ano po ba kayo, tita? Kaibigan po ako ni Mercedes, kaya handa po ako tumulong pag kailangan niya po ako.
Ang galing at ang bait nga po ng nurse ko po, Nay.
Nakakatuwa naman kayong tignan para kayong mag-best friend.
Ah, tita, total, nandito naman na po kayo. Uuwi na po ako.
Sige, iha, baka hinahanap ko na sa inyo.
Sige po. Mercedes, uuwi na ako ha. Magpagaling ka.
Sige, Abby. Salamat.
Maraming salamat ulit sa iyo, iha.
Sige po, aalis na po ako, tita.
Mercedes, anak, sa tingin ko, dapat si Abby ang maging matalik mong kaibigan.
Bakit naman po, Nay?
Nakita ko yung best friend mo kanina. Sa iba, may panahon siya. Pero sa'yo, wala.
Po? Bakit niyo naman po nasabi yan, Nay? Eh, busy po siya dun sa kanila.
Busy ka mo sa barkada niya. Nakita ko sila kanina.
Bakit gano'n naman si Rysel? Samantalang pag ako yung kailangan niya, andun agad ako.
Yun na nga, anak. Kaya sa tingin ko, si Abby dapat ang maging matalik mong kaibigan. Kita mo ngayon. Isa pa, kaibigan mo na siya nung elementary kayo. Eh si Rysel, di ba naging magkaibigan lang naman kayo nung magkakilala kayo pagtungtong mo sa high school? Dati, dikit siya ng dikit sa'yo. Ngayon, para sa'yo, sino nga ba sa dalawa ang matalik mong kaibigan? Yung sinasabi mong matalik mong kaibigan na masayang kasama ang iba? Yung tinuturing mong ordinaryong kaibigan lang na nandyan naman palagi sa tabi mo pag kailangan mo? Kaya mag-isip ka ngayon, Mercedes.
Parang tama po kayo, Nay.
Malaki kasi ang pagkakaiba ng matalik na kaibigan sa kaibigan lang. Nakita mo naman siguro ang pagkakaiba nila sa nangyari ngayon, anak. Minsan, nakakabuti ring putulin muna ang pagkakaibigan niyo kung sa ginhawa at kasiyahan ka lang niya kilala. Doon ka na lang sa kaibigang handa niyang pantayan ng paraan kung paano mo siya itrato.
Tama po kayo, Nay. Kaya mula ngayon, si Abby na po yung best friend ko. Si Rysel po yung tumatawag, Nay.
Anong nangyari doon?
Minsan, kailangan natin putulin ang ugnayan natin sa isang tao kung alam nating sarili lang niya ang mahalaga para sa kanya. Hindi na kailangan magpaliwanag ka dito dahil alam niya kung ano ang ginawa niya.